Ayan, guys, nandito tayo. Ayan, sinamahan natin yung aso natin. Ayan, dyan. Hintayin natin kasi bawal ako sa loob. Ayan, si Honey, ang ganda ng ano. Ayan, blue na blue ang atin. Ay, araw na araw pa. Ang araw. Ayun yung bus. Ay, ayun ang bus. Uy, pasakayin mo ako, boss. Joke. <laughs> Oh, gusto tayong pasakayin ng bus, oh. Punta natin yung bus. Akala niyo may private tayo. Hindi naman. Ang haba ng pila. Ganyan, ako pala siya.
Yan o. Tayo bus. Ayan. Pakita ko sa inyo kung nasaan tayo. Ayan. Ay, may isa pang bus. Sakay tayo. Hindi tayo sakay. Hindi tayo sasakay. Baka akala sasakay tayo, guys. Eto, maraming puno lagi dito, guys. Ito yung tigilan ng bus. Kita nyo yan. Yan yung tigilan niya ng bus. Kita tayo, no? Yan, tigilan ng bus. Ayan. Ay, may dumaan na jet. Salamat. Uy, ang ganda ng dahon, oh. May dumaan ng jet. Siguro to. Yan. Yan, taas nun. Oh, kalbong-kalbo, oh. Kalbong-kalbo. Kalbong-kalbo yung taas. Ayan. Ayan. Ito yung pinuntahan natin. Hospital kasi yun. Yun doon, ang laki-laki ng hospital dito, guys. Super. Pero ipakita natin yung kalbong-kalbo, oh. Wala silang kadahon-dahon, oh. Kita niyo walang kadahon-dahon. Ayan. Yan, kalbong-kalbo yung mga dahon nila. Pero kasi, ano, oh, pala yan, ibig sabihin, yan, ano yan. Ipakita ko yun. Dito kasi may mga libreng check-up. Halimbawa, tignan niyo itong ilang taon ka na. Mga libreng check-up, ayan, oh. Ayan. Ayan. May iba't iba kaming doktor. Diyan kami pumupunta dito, dito, dito. Para i-renew yung mga ano namin. Ayan. Ayan, ang dami mga puno, diba? Tayo ay nakabike.
Ang dami mga puno. Pansin niyo ba? Ito ang Italia, oh. Nagkalat ang mga puno. Ayan. Ayan, dami mga puno. Ayan. Ayan ko sila lahat ng mga kasi nga siya ay mag-parking. Ayan, kukuha ng para alam ko ilang oras yung park. Ng resibo. Diba yung nakatayo na yun, guys? Dito. Kuha ng ano, ng resibo. Ayan, tapos babayaran niya. Ayan, park yan na napakahaba, guys. Titignan tayo dyan. Okay. Pakita ko sa inyo itong park na ito. Ang daming sasakyan. Ang dami, oh. Takot tayong tumawid. Takot tayong tumawid. Puro puno. Di ba? Puro puno. Oh, ang daming puno. Hindi tayo makatawid, guys. Hindi tayo makatawid, oh. Nakabike tayo. Ayan ang bike natin. Ayan tayo, oh. Ano tayo tawid? Wait lang. Okay. Okay na. Ayan. Pakita natin. Ito yung park ko. Ito nyo ba? May hapon na kasi. Ayan. Ayan. Saan tayo papunta doon? Dito. Pakita ko sa inyo. Ito yung tinatambayan. Mahabang park. Hanggang dun. Okay. Ito yung Parco Fabrice. Okay. Ayan yung matatanda. Wait lang. Nagkalat yung mga puno, mga upuan. Nagkalat, ayan, oh. Mga upuan to. Upuan yan, oh. Parko. May mga palaruan doon sa inyo. Punta tayo, guys. Punta tayo, guys. Pakita ko sa inyo. Papakita natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ang parko. Ang parko dito. As in, napakarami. Diba? Marami ka pwedeng tambayan. Ayan, nag-jogging. Ayan. Nag-jogging sila. Okay. Pakita natin. Wait lang. Pakita natin. Naglilibang sila doon. Pero tayo, guys, pupunta tayo dito sa kababa. Punta tayo dyan. Ayan. Kita niyo ba? Puro mga puno.
Malawak na parko. Hanggang doon papuntang sentro. Yung sentro yung pasyalan na yan, no? Ayan. Tara na. Okay, ayan na. Tayo ay nakabike. Okay, ayan na. Ayan, palaruan ng mga bata. Oh, kita nyo? Ito yung palaruan ng mga bata. Pwede rin tayo makapunta doon. Ito yung mga parko, yung mga palaruan. Ayan. O, diba? Ayan, oh. Bahay-bahayan, may gayahin. O, diba? Punta tayo dito. Nakabike lang ako. Ayan, matanda nagbabike. Hindi ko alam kung ilang taon tanda na yan. 60 plus na nagbabike pa. 70 plus. Ayan. Ayan ang park. Oh, naglalaro yung mga bata. Kita niyo, di ba? Marami dito ang ganito, oh. Laruan ng mga bata. O, di ba? Tambayan ng lahat. Sa mga gustong tumambay. Ayan. Dito, mayaman sa mga park. Alam niyo yun, guys. Mayaman sa park. Yan ang Italy, mayaman sa park. O, di ba? Ayan. Hirap, ang bilis. Tara. Bilis, bilis, bilis ang bike natin. Bilisan natin. Ayan. O, isa lang yung kamay natin. Bibidyo tayo. Ito yung bus. Yun yung aso. Ang bus. Ayan. Makita nyo na. Ang daming puno. O, diba? Nagbabike tayo, nag-aahon tayo. Ah, ang hirap. <laughs> Ang hirap. Ayan. Ang daming upuan. Oh. O, diba? Ang daming upuan. Oh, ayan. Ang daming upuan. Ang haba-haba dito ng park na pwede mong tambayan, guys. Ang dami. May mga Parco Ferrari. Ito, Parco Fabrici. Ito man, nag-jogging, oh. Ayan. Pakita natin ito rebote na to. Oh. Ayan, nagagala sila. May kasamang aso. Ayan. Puro mga puno, guys. Ikutin natin to. Ito. Ayan. Oh, ang daming upuan, oh. Hindi ka dyan pa sa pwedeng umupo kasi nga may multa. Kasi nga may mga virus. Ito yung usong-uso, oh. Ang bilis tumakbo niya. Ayan.
Oh, ito yung dinadaanan ko lagi. Ayan, sa bilog. Kita nyo na. Oh. Ito. Yan, yan, yan. Yan, ang bilis-bilis tumakbo niyan, ha. Ayan, oh, nagkakalat sila. Ayan. Oh. Ito yung statue. Oh. Ayan. Ayan siya. Di ba puro park? Oh, ang daming upuan, oh. Ito naman yung bar. Yung kapehan. Hindi ito yung bar na sa Pinas, ano ha. Sayawan ng mga alam nyo na. <laughs> Ito yung bar. Ibig sabihin ng bar, kapehan. Ayun guys, oh. Ito naman yung kabakabayuhan, no, ng mga bata. Pakita natin to kay Bakabayuhan, no. Kabakabayuhan. Ayan. Mga laruan ng bata. Sa park, may palaruan ng bata sa loob. Ayun, oh. Ayan. May bayad yan siya. Diba? Ayun, yun, yun, yung ilaw. Pakita natin. Ito naman yung sasakyan na ano, oso. Ayun, oh, may two-wheeler niya. Ang bilis tumakbo niya, bike ng bike. Ay, may ilaw pa talaga, may alarm <laughs> na ito, yung dilaw na to, pakita natin. Ito. O, pakita natin yan. O. O, diba? Ang bilis niya tumakbo, guys. Yan, ang bilis tumakbo. Ito yung bar. O. Sa park may bar, o, diba? Wala sila nakalagay ngayon upuan kasi nga hapon na. Mamaya magko-close na mga yan. Ayan ang bar, oh. O. Makita nyo. Oh. Pakita natin yung magaganda mga ilaw. Ilaw ng bar. Wait lang. Yung ilaw. Oh, ang ganda ng ilaw. Ayan. Christmas na Christmas. O, diba guys? Christmas na Christmas. Oh. Christmas na Christmas yung ilaw, oh. Ayan, oh. Merry Christmas. Oh, guys. Ayan yung bar. Ayan. Ayan, guys. Ito yung dinadaanan lagi natin, oh. Makita nyo na. Nakabike pa rin tayo. Ayan, bike natin.